Kunyari vlogger ka.
Oh, yan. Oh, dalawa yan, cellphone ha. Ah, dito.
Yan.
Dalawa ito, cellphone. Pambigay ito, pang pangayuda.
Diba?
Pangayuda ito, panlapag to eh.
<laughs>
Meron sa inyo yung gin, gin bilog eh, sa inyo, sa kampo na. Hala, sino ba yung mga yan?
Si...
Si Jemac?
Oo.
Ah. May galing-galing-galing ano, sila yung kumita. May isang libo pa followers, ako po. Tanang followers ko, kulang-kulang twenty mil na. <laughs>
Ano?
Yan ah.
Ano ba?
Di sabi mo sa akin, tuwag sa akin yung bigay yung seller kanina. Sabi, kuya, eh, sir, yan eh, ano talaga yan, lagi talaga yan. Eh, pero video nyo na din, sabi sa akin. Just in case na gusto nyo ma, hindi nyo gusto, at pangit, isa uli nyo, sabi sa akin. Oh. Oh. Pangayuda yan, pangayuda, oh. Swerte ang bibigyan ko nito, swerte, oh. Yan, oh. Swerte, oh. Dalawa yan, oh. Hop. Oh, swerte, oh. Ha! Maganda na kayo, mga bibigyan ko kayo, ha. Pangayuda. Pero sabi sa akin nung seller, hindi ko yan, hindi talaga yan, authentic talaga yan, sabi sa akin.
Ni...
Nakausap ko kanina. Ako, ako nasa Tagaytay pa, nagparesto ako ng motor eh, yan, akin.
Magkano? Dalawa.
two thousand eh. Kami, ang, ang plaka, nasa bayan daw. Nakibagay kayo ng kidot yata. Yan. Ito may sabi, just in case kuya, kung, kuwan, ayan, ibabalik nyo na lang sa akin. Ano ba ito? Parang kung tanga. <laughs> Teka. Para tayong tanga nito nagbubukas ng cellphone. Hmm, hindi eh.
Ni... Yan.
Ito. Ito. Para tayong tanga nagbubukas. <laughs> Video mo, video mo.
Ito yata eh. Hindi ba dito?
Hmm.
Hindi na. Eh, paano ito?
No. Ah. Ito.
<laughs> Ewan. Hindi eh. O yan. Ito, din eh. Talim. Ito. <laughs>
No. Ah, pares.
Oh, tingnan nyo. Para kami naluloko. <laughs> Hop. Oh. Oh. Ano? Oh. Kung bibigyan ko niya, naghanda na ha. Oh, yun naman isa, yun naman isa. Bubuhayin ko muna ito ha. Pwede mo tanggalin ito, no? Ito, no?
Ah.
Oh, tatanggalin ko muna ha. Ayan, bubuhay. Ayan, oh. Kuha naman ng picture to. Yan. Mahalaga lang naman na yan eh. Sabi sa akin, kuya, hindi ito ha. Pagka na-videohan mo, mag, uh, lagyan mo kami ng review ha. <laughs> Review daw sabi no. <laughs> Kami reviewhan daw ha. Hi there. Oh, ito pa isa oh. Oh, ayan oh. Oh. Dalawa. Oh, babahin ko din ha. Oh, yan, legit yan, legit ha. Oh. Legit yan oh. Oh, mag-like na sa aking YouTube profile. Abangan nyo mamaya sa aking Facebook. At yung makikita nyo mamaya sa aking Facebook. Yan oh.
Oo ba?
Um. So kaya salamat sa nagdala sa akin, oh. <laughs> Ayaw kong dalhin ito ng pangit. Talagang magaganda dadala sa akin ito eh. Kaya ganda, oh. Oh. Redmi A five. May kasama pang SIM, oh. Yan, oh. Oh. Oh, hi there. Bagong-bago yan, oh. Ha?
Ano?
Ha. Oh, mag-like na, yung magla-like. Ayan, oh. Ayan ang taklob, oh. Oh. Ha ha ha. Ang ganda niyan. Oh, yan. Thank you, ha. Bilangin mo nga, bilangin mo to.
Yan, nagbibilang na. Ayan, pamigay yan, pamigay ha. Ano, kulang, guys? May sukli pa? <laughs> May sukli pa. <laughs> Ayan po ang likod niya, oh, Redmi. Walang niya, swerte pagbibigyan ko nito. Hmm? Oh. Talagang original eh. Dalawa pa, oh. Hmm? Ayan, dalawa, oh. Hmm, dalawa yan, oh. Walang ya. Oh. Redmi, oh. Oh. Oh, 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 oh. Aba, thank you. Ayan po, oh. Hindi po tayo napahiya. Bago cellphone. Pambigay sa mga followers. Ayan, thank you sa iyo, Roy. Thank you, thank you. Ito, oh. Tire ko siya, no, ipampapasko ko ito sa mga followers. Pang followers ko ito. Oh. Kagaganda. Sino kayang swerte makakakuha na rin? Oh, ha. Abangan nyo na lang, abangan, abangan. Abangan, abangan.